Sali na po!
Linggo po ng tagumpay ng kabanal-banalang krus ni Hesukristo. Nakakatuwa po ginamit ni Jesus yung nangyari sa unang pagbasa na nung tinuklaw ng ahas ang mga Israelita, ang ginamit ng Diyos ay gumawa ng isang ahas sa isang bronze serpent, at kung sino man tinaas po at kung sino po ang tumingin doon, ang kanyang pagkatuklaw, hindi siya mamamatay. Eh dito kay Hesukristo sabi niya, ganun din daw po. Kaya nga pinadala ng Diyos siya at naging tao ang anak ng Diyos. Para yung mga nagkasalang tao, tao din po ang magliligtas sa ating lahat. Ang dahil dyan, may tagumpay po ang krus. Kasi tayo din tao, di ba? At para natin matulungan ang ating kapwa-tao, hindi po madali yan, mahirap po yan. Yun ang krus natin. Pero doon po tayo magtatagumpay. Doon mabubuo ang ating pamilya sa hirap, pagsusumikap ng mga magulang, mga anak, magkakapatid, na mabuti ang loob sa isa't isa.